Hindi na nagawa pang kausapin ni Charlene si Raymond dahil nakita niya sa loob ng hospital room si Divina at naghahalikan sila ni Raymond. Sobrang sakit ang naramdaman ni Charlene na akala niya ay magkabalikan pa sila ng kanyang asawa. Kitang-kita naman ni Libby ang peking ina at tawang-tawa nang nakita na umiiyak ito. Kaya pagkaalis ni Charlene ay agad pumasok si Libby sa kwarto ng daddy niya Raymond na tuwang-tuwa at nangangako na ayusin niya ang ugali dahil dyan sila ng mami niya Divina at daddy niya Raymond na isang buong pamilya na sila. Ang hindi alam ni Raymond na pinagkakaisahan siya ng totoong mag-ina, Libby at Divina, at hindi na makapag-atras pa sa annulment si Raymond at hindi sila pwedeng mag-usap nila ni Charlene dahil binabantayan sila ni Divina at Libby. Habang si Charlene ay iyak ng iyak kay Mimi sa nakita. At para makapag-move on ang kanyang ate Charlene ay tinawagan si Attorney Adrian at ikinuwento ang nangyari sa hospital. At sa pagkita ng dalawa, Adrian at Charlene, ay tinodo na ni Adrian ang panliligaw at wag nang ipilit ni Charlene ang hindi na pwede pang magkabalikan sila ni Raymond dahil si Divina na ang para kay Raymond na isang huo lamang ang isasagot ni Charlene ay handa siyang ipaglaban ni Adrian. Pero naging honest si Charlene dito sa kay Attorney Adrian na kahit matapos ang annulment ay si Raymond pa rin ang lalaki na mahal niya. Humingi ng sorry si Charlene sa abogado na alam na nasaktan nito ang kanyang puso at pwedeng mag-atras ito sa kanyang pagiging pagkaabogado sa kanya. Pero ayon kay Adrian ay hindi niya gagawin iyon at kaibigan niya pa rin si Charlene at handa pa rin siyang tatayong abogado at tutulong sa abot ng makakaya. Napayakap si Charlene sa kay Adrian bilang kaibigan niya na nakaintindi sa kanya. Samantala, hindi na sinayang ni Justin ang oras. Pagkatapos na lumabas si Aling Baby para makausap ng solo si Princess, ay sinabi na nito ang totoong nararamdaman na mahal niya si Princess at gusto niya nito maging girlfriend. Hindi nagmamadali si Justin pero gusto niya na ipaalam kay Princess ang naramdaman. Pagkaalis ni Justin ay magkasunod na pumasok si Aling Baby at Divina. Narinig naman ni Divina tungkol sa panliligaw ni Justin. Agad excited si Divina na binigay ang blessing para maging manliligaw umano ni Princess itong si Justin. Pero ang katotohanan ay para masolo na talaga ni Libby si Xavier at hindi balakid si Princess sa anak niyang si Libby. Kaya tuwang-tuwa si Justin nang pumayag si Princess na manligaw siya, habang si Xavier ay nalulungkot at balisa na napansin ito ng kanyang lolo. Hindi na makapagsinungaling pa si Xavier, lalo na ngayon na mukhang okay na si Princess at nakapag-move on na ito, na hindi masabi-sabi ni Xavier na si Justin ang bagong nalink kay Princess. Sinabi ni Xavier na kung dyan lamang ang kanyang mama ay matutulungan siya nito para ayusin sila ni Princess. Hindi makaimik si lolo ni Xavier na mayroon ring tinatago Sa apo tungkol sa mama niya, habang si Lailani ay nakikitaan na ng paggalaw ng kanyang daliri na ibig sabihin ay magigising na ito sa pagkakoma. Ito na kaya ang katapusan ng kasamaan ni Divina? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.